Ang puti ng powder sa kanyang mukha, ang lipstick ay pulang-pula, labi parang namamaga, maririnig maya-maya, pa-English Taglish habang nagsiselfie siyang pasaydiwat, nakatitig sa kanyang ganda, biglang nagsalita. Oh, kung pala, kumakala na ang sigura kung ano-ano, inunang magpamon ka nga, nakakapera ka, asikasuhin pag-aaral, sayang ang matrikula, huwag kang pabebe. Huwag kang pabebe, huwag, huwag kang pabebe, huwag kang pabebe, huwag kang pabebe, huwag, huwag kang pabebe, huwag kang pabebe. Excuse me, please, dumadami na mga pabebe, bumpani, lagi mong matulis para bang nang-iinis, o bebe ka sa tingin ko, baka kita makilala. Excuse me, please, may inuutos pa ang nanay mo kaya pili, yung kaasi-asi na ako sa Metropolis, bakit pa sinalo, tuloy na rin katalo, huwag kang pabebe, huwag kang pabebe, huwag, huwag kang pabebe, huwag kang pabebe, huwag kang pabebe, huwag, huwag kang pabebe.
Wala kayong pakialam.
Pabebe bilang pambabae, may lalaking makikita mo sa videong tumatwerk it parang Miley, or may inaanggulo. Gwapong-gwapo pero bakit ungay ng kanyang mata? Kakaiba ang taray ng dating o teka ate, ano ba talaga? Akala ko ay macho, ba't nilalabas ang dila? Kuya, nalilito na ako, pero kahit ano pa, ang bago ko pag nagpabebe. Huwag kang pabebe, huwag, huwag kang pabebe, huwag kang pabebe, huwag kang pabebe, huwag, huwag kang pabebe, huwag kang pabebe. Excuse me please, dumadami na mga pabebe, bumpani, lagi mong matulis para bang nang-iinis. O bebe ka sa tingin ko, baka kita makilala. Excuse me please, may inuutos pa ang nanay mo kaya pili, yung kaasi-asi na ako sa Metropolis, bakit pa sinalo, tuloy na rin katalo, huwag kang pabebe, huwag kang pabebe, huwag, huwag kang pabebe, huwag kang pabebe, huwag kang pabebe, huwag, huwag kang pabebe.
Ang sakit. Ang sakit kaya. Wala kayong pakialam.
Huwag kang mapabebe, huwag umati ng di tama. Baka mabebe, bebe, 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 huwag pabebe, huwag umati ng di tama.
Buti nga.
Baka mabebe, bebe, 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 buti ka. Excuse me please, dumadami na mga pabebe, bumpani, lagi mong matulis para bang nang-iinis. O bebe ka sa tingin ko, baka kita makilala. Excuse me please, may inuutos pa ang nanay mo kaya pili, yung kaasi-asi na ako sa Metropolis, bakit pa sinalo, tuloy na rin katalo, huwag kang pabebe, huwag kang